Ayan mga gawiks, masayang hapon sa lahat dyan. Tayo ay mamasyal dito sa Boulevard, no? Yan, ito yung pasyalan kapag dating ng dapit hapon hanggang gabi. At siyempre sa umaga, dito rin marami ring namamasyal pag umaga dito mga gawiks. Ayan, a Family Boulevard. Welcome. So mahabang lakaran yan hanggang doon. Yan ay seawall. At ngayon nga ay ginawang parang commercial, may mga nagtitinda dahil sa maraming namamasyal. Ngayon ay mainit pa mga gawiks, may araw pa. Ayan, so mamayang gabi ay ating makikita kung ano ang magiging status dito, kung maraming magtitinda dito mamayang gabi mga gawiks. Ang sabi nga ay marami nga daw magtitinda rito. So ayan yung mga pambot ng mga mangingisda, no? Ang dami nakaparada dito, nakapark. So maalon ngayon mga gawiks, maalon ang dagat, no. So dito pa lang sa bungad yung may mga nagtitinda, no. Yan, unti-unti mamaya ang gabi yan, baka yan ay dadami na at maaaring aabot na yan dito, banda. So yan ay, pasok muna tayo sa loob mga gawiks. So ayan, ang dami. Daming mga nakatambay sa <laughs> ayan mga gawiks, ang dami na nga ang tao doon, no? Dahil sa kahit medyo maaraw, maaraw pa. Ayan pa yung araw pero hindi na masakit, hindi na masakit sa balat. So mahaba, mahaba yan. So yan, hanap lang kami ng pwesto dito mga gawiks na tambayan, no. Ayan, bakante dito. Ayan. So ayan na nga yung mga namamasyal, no.
Yan, mamaya ay maglakad-lakad din tayo dyan hanggang doon sa dulo. Ayan, mahangin, maalon nga ang dagat mga gawiks. Ayan. Ayan, namasyal lang dito sa tabing dagat at dito nagmerienda. So ayan mga gawiks, no. Ikot muna tayo dito sa Boulevard ng Cadiz City. Ayan. Tayo sa dulo. So marami, maraming nagtatambay dito kapag ka ganito ngang oras, no. Yung pa dapit hapon na, palubog yung araw at tabing dagat. Ayan. Ayan yung karagatan dito mga gawiks. So mahangin. Pag walang araw, maganda ang tambayan dito. Ayan na nga. Mm. So lakarin natin hanggang dulo mga gawiks. Ayan. So dahil sa maraming ang meriendahan dito, kaya mga tao, ang daming mga <laughs> nagmemeryenda. Ayan. So ayan. So nung kami ay namasyal dito, nung mga nakalipas na dalawang taon mga gawiks, ay nakapasyal na kami dito, pero hindi ganito. Wala pang mga ganitong mga nagtitinda sa tabi-tabi. Ngayon marami na dahil sa ayan, no, dami ring mga customer <laughs> namamasyal pag ganitong oras. Saka mayroon na ring ilaw mga gawiks. Ang dami ng mga solar lights. Ayan. Ang dami nakailira. So lahat ng <clears throat> pwede mong pasyalan dito may nakatayong solar lights. So lakarin ko lang kung ilang minuto tayo makarating doon mga gawiks sa dulo ng boulevard na to, no.
Ayun, ang bata naligo. Ay mga gawiks, lumangoy na yung mga bata. Oh. Pwede maligo. Ayan. Naligo yung mga bata mga gawiks. <laughs> Ayan. So huling tindahan dito mga gawiks na ating madaan, ano, dito sa bandang dulo wala na. Ayan. So hanggang dulo lakarin natin dahil ang daming <laughs> mga nakaupo, nakatambay sa tabi. So enjoy na enjoy yung mga bata mga gawiks na namamasyal dito. Ayan na yung drone mga gawiks. Oh. So dito sa dulo mukhang ewan ko kung may tindahan dyan mga gawiks. Mayroon tayong napansin nga sa dulo, no, may tricycle. Yan, tingnan natin kung anong tinda niyan. <laughs> Ayan na, dito na tayo sa dulo mga gawiks, no. Ayan yung dulo ng boulevard nating pinuntahan. Ayan na. So dito bandang dulo mga gawiks, mukhang nagiba na ang dulo, no. Ayan. So nagiba, lumubog sa ilalim. So yan na yung dulo nating pinunta rito. Ayan. So may payaw doon mga gawiks na may nakalutang, oh. Ayan. So yan na nga, mukhang may nagre-ready sa paninda mga gawiks, no, dito sa dulo. Ayan. So dito na ang dulo na ating pinuntahan. Ayan yung doon banda mga gawiks kung saan tayo galing, no. Ayan. So di pa umilaw yung solar lights sa gilid. So ayan na mga gawiks, lumubog na yung araw dyan, no. Ayan, yung araw ay dyan banda lumubog. Ang kulay ng langit, ayan, kaya alam natin na dyan banda lumubog yung araw. So ayan na, balik na tayo doon mga gawiks. So ayan na mga gawiks, dito naman tayo sa kabilang side, no. Ayan.
Doon tayo mamaya mga gawiks sa kabila. Ayan, dyan tayo. So marami pa, marami pa mga gawiks mga dumadating, no. Mga paparating pa lang. Ayan. So tayo ay dito nga ulit. At doon sa kabilang side naman tayo. Yan, dyan tayo, no. Ayan, mahaba rin yan. So dito yung entrance saka exit. Isa lang ang daan, palabas at papasok yan. Yan, dyan lang. So dito mga gawiks, dito naman tayo ngayon maglakad-lakad. So ayan. Uh, Family Boulevard, Boulevard ang tawag mga gawiks. So ayan. Ayan mga gawiks yung ating napapansin nga dito, no. Ayan, marami na nga ang tao, no. Ayan. Tambayan pagdating ng hapon at gabi. Ayan. So madalas marami mga kabataan mga gawiks yung mga nagtatambay dito. Ayan. So ang daming solar lights mga gawiks naka plaster dito, no. Ang dami. Ayan. Hanggang dulo. Dami ring tao hanggang dulo mga gawiks. So yan. So mukhang okay sa all right na tayo dito mga gawiks, no. Wala nang mga nagtitinda rito kundi mga nagtatambay na lang. Ayan, mga nagtatambay na lang, no. Ayan. So maring mamaya ay tayo lalabas na rin, uwi na rin tayo mga gawiks dahil gagala pa kami doon sa syudad. Ayan, mga papasok at palabas.
Ayan na mga gawiks, unti-unti nang umilaw yung kanilang solar light dito, no. Pa isa-isa. So kami ay pauwi na at tapos na ang aming pamamasyal dito. Ayan. So marami pang mga dumadating at marami na ring <laughs> palabas. Isa na kami doon sa mga lalabas ngayon. Doon naman kami ngayon mga gawiks mag-ikot-ikot sa proper, sa syudad, sa plaza. So ayan mga gawiks, bye bye, yahoo!